Magandang araw po muli mga sir at welcome back po ulit sa ating YouTube channel. For today's video nga po mga sir ay gusto ko lang i-share sa inyo itong mga preparation na ginagawa natin kapag magta-tiles po tayo ng wall na naka-skim coat. Ano nga ba ang mga surface preparation ang kailangan natin gawin kapag ganito po na makinis at naka-skim coat finish yung ating mga wall na itatiles? At ang isa pa po sa sitwasyon ng wall na itatiles natin dito ay ito po yung mga wall na mga precast. Ano po? So kumbaga po ito po yung mga wall na buhos, mga binuo po siyang buhos. Malalaman nyo po sa video na ito yung mga diskarte na ginagawa natin kapag ganito po yung itatiles natin. So ano ba yung tamang tile adhesive na kailangan natin gamitin kapag ganito po na mga naka-smooth finish or skim coat finish yung surface ng ating mga wall na lalagyan po natin ng tiles. Kaya kung interesado ka po sa ganitong uri ng topic, huwag mo pong kalimutang i-click yung subscribe button at pakiclick na lang din po yung like kung nagustuhan mo yung video na ito. So wag na po natin patagalin, umpisahan na po natin ito. Yun, so bale ito nga po yung isa sa mga project natin ngayon kung saan ito po ay pagtatiles po natin ng walling. So bale ito nga po at kung mapansin po natin dito, naka smooth finish or naka skim coat finish po yung walling na itatiles natin. So ang gagamitin po pala nating tiles dito ay mga 30x60 ceramic tiles. So ang isa lang po sa kailangan natin gawin kapag mga ceramic tiles po yung i-install natin, so wag po natin kakalimutan yung pagbababad ng ganitong uri ng tiles bago po natin ikabit. Dahil yun nga, kapag hindi po natin ibinabad, isa po ito sa magiging kausa ng pag deband ng ating mga tiles sa tile adhesive. Kapag po kasi hindi po natin ibinabad yung mga ceramic tiles, ibig sabihin po niyan ay kumbaga po magiging mabilis yung pagtuyo ng ating mortar at kumbaga po hindi siya didikit dito sa ating mga tiles yung mortar na gagamitin natin dito. So pagdating nga po pala sa mga preparation natin o surface preparation natin kapag magta-tiles po tayo, basic na preparation po natin dito kapag naka smooth finish or naka skim coat finish, kailangan po nating tiktikan. Kumbaga po, titiktikan natin siya para magkaroon po na makakapitan yung ating tile adhesive. So sa lagay nga po ng surface ng wall ng ating lalagyan nating tiles dito ay ito po ay mga naka-skim coat. At bukod nga po sa ito ay mga naka-skim coat, ito nga rin po ay mga precast na mga walling. So alam naman po natin kapag po itong mga precast concrete, alam naman po natin ito kung talagang ito ay kung gaano ito katigas, ano. So ibig sabihin po, mahihirapan tayo dito na kung yung gagawin natin na paraan ng pagtitiktik ay yung mano-mano. So yung mano-mano nga po yung ginagamitin natin siya ng concrete nail na nakalagay sa isang tubo na plastic, ano. So kumbaga po ay bubutas-butasan natin yung mga surface nito para magkaroon po ng makakapitan yung ating tile adhesive. Pero dahil nga po sa ito ay precast, so Ito po yung isa sa mga paraan na pwede natin gawin kung meron lang naman po tayong grinder at yung blade na pang semento. Marami po tayong uri ng mga blade ng ating grinder. So meron po tayong diamond kung saan ito po yung ginagamit nating pang tiles. So ito naman pong pang concrete. So ito po yung may mga gatla-gatla ano. So ito lang po yung gagamitin natin bilang i-grind dito sa ating mga surface ng itatiles po natin. So ito po, isa ito sa pinakamadali at pinakamabilis na paraan ng paglalagay po natin ng makakapitan ng ating tile adhesive. At tulad nga po nung mga una nating video kung saan ipinaliwanag po natin kung bakit natin kailangan tiktikan o lagyan, gawin po nating rough surface yung mga ganitong uri ng surface na itatiles natin. Dahil nga po yun sa hindi po magiging matibay yung kapit ng ating tile adhesive dito sa mga ganitong uri ng surface. So sabihin na po natin dumikit man ito, pero hindi po natin nasisiguro kung hanggang kailan ito tatagal, ano. So isa pa po sa dahilan nito, lalo-lalo na po kapag ginamitan po natin ng semento o hinaluan po natin ng semento yung tile adhesive na ginagamit nating mortar sa pag-install ng mga tiles. So doon po magkakaroon po ng magiging mahina yung adhesion strength ng ating mortar. Kaya yun, so mayroon pong malaki po yung posibilidad doon na matanggal o matuklap lang yung ating mga tiles. Marami rin pong mga application o mga pwede nating gamitan ng ganitong uri ng pagtitiktik, kung saan ito nga po yung ginagamitan natin ng grinder. Tulad nga po nitong kasalukuyang project po natin ngayon kung saan nag-finishing po tayo, no? Nagpa-plaster po tayo. At dito nga po sa mga poste na hindi po natiktikan agad nung pagtanggal ng porma. So ang iba po kasi nito ay tinitiktikan agad, ano? Kumbaga para malambot pa, tinitiktikan po agad yung itong mga poste para yun nga po maging magkaroon po ng makakapitan naman yung mga finished plaster natin dito. So dito nga po sa kasalukuyang project po natin ngayon na pag-finishing, pagpa-plaster. So ganito rin po yung paraan ng pagtitiktik na ginawa natin para mas mabilis at mas madali. So magtsatsaga lang po talaga tayo dahil medyo maalikabok po ito, gawa po ng talagang kumbaga po fully cured na yung poste, maputi na. So ibig sabihin po maalikabok na siya. Kaya kumbaga tsatsagain na lang po natin yon. So meron naman po tayo mga solusyon dyan. Pwede po nating basain muna para at least naman ma-minimize po yung alikabok ng pag-gagrinderan po natin.
Ayun, so hanggang dito muna po yung ating video at sana po may na-share po tayong konting ideya tungkol nga po dito sa pagtitiktik natin na gamit po itong grinder. So sana po na nakapag-share tayo ng isa sa alam po natin sa ngayon na pinakamadali at pinakamabilis na paraan ng pagtitiktik dito po sa ating itatiles na mga naka-smooth finish or mga naka-skim coat finish. Ayan, so ganito po, pwede nyo po itong subukan kung meron lang din po naman tayong grinder, ano. So yung blade naman po nito, meron po nitong 100 pesos or 150 pesos. So makakabili na po tayo ng blade nito. Ayun, so sa mga hindi po pala nakasubscribe, paki-click na lang po ng subscribe button at paki-click na lang din po yung like kung nagustuhan mo po yung video na ito. So abangan nyo po yung mga susunod po nating video at maraming maraming salamat po sa panonood.